Ito po ang pag-uumpisa ng community service ng I T one two A. Ayan po. Tignan po natin silang mabuti mga kaibigan kung paano sila magwalis. Ayan.
Kunin muna, mahirap na yung
Ayan po si Anjobel nagwawalis.
Oo?
Oh.
Picture, picture yan lang, boy.
Ito po ang tinatawag na teamwork mga kaibigan. May nagwawalis at may nagsasalok. Ito po ay tinatawag. Ay, sino ba to? Kaklase ba natin to? Ito po ang mabuting halimbawa ng community service mga kaibigan. Ayan po.
Ate ka ron kasi. Picture naman na. Picture na lang, mag-picture.
Ayan po mga kaibigan ang kailangan naming walisin. <laughs> Ito pa po ang kailangan naming walisin. Ayan, ayan, ayan. <laughs>
Hindi na lang dakutin para ano.
Para lahat, no?
Dito nga dun eh. Para madami.
Yung nagkakamera, yun yung dapat walisin. Yun ang madumi eh. Oo, yun ang madumi. Bibirahin ko yung nagkakamera eh.
Oh, picture niya naman ako, nakapagod ako eh.
Laking ano, bu.
Ayan po si Rene, picturean daw po pero video ginawa ko eh.
Tara, maisa ako na.
Ay, nasa si Raul oh.
Sasa ako na natin.
Balik ko, hindi mo namin kasama.
Ay, nasa si Arjun, di ba kasama nyo lang kanina?
Nag ano, naglalaro.
Eh?
Boy, ito, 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 picture, picture kasi boy. Ang mga picture kasi, oy.
Isang game lang daw yun.
Teka.
Bon, bon.